Mm. Meron ako dito nakitang pili nuts. Kaya sa mga nakakalam dito, ito yung pili ng Bicol guys. Sobrang sarap nito. Ayan siya guys, itim pa yan kasi pag nilaga mo to, pwede rin kainin tong laman nito. And kapag naubos mo na, meron ka dyan makikita sa loob na pili nuts. Ayun yung pinakamasarap talaga. Itong pili na to guys, sa Bicol lang talaga siya. Wala kang makikita sa ibang lugar. Ayan yan, ganyan yung itsura niya. Guys, masarap to pag may ano, may asukal, tapos piprito mo. Tawag, piprito ba tawag dun? Basta sobrang sarap nun. Maraming nagbebenta nito sa mga terminal ng bus sa Bicol. Kaya sa mga taga Cavite dyan, baka gusto niyo magpasabay. Bibili ako nito. Pero papatungan natin yung presyo. <laughs> Binuksan na pala siya ni Mama. Sa mga hindi pa pala nakakalam nito, ganito pala yung laman niyan. Ayan. Itong puti na to, pag nilaga to, makakain to. Ito yung pinakagusto ko guys. Itong pili nuts na to. Grabe, sobrang malinamnam nito. Tingnan natin kung makukuha ko to. Kaya tayo magpakuha. Ayan, ay, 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 tapon pa. Ito siya guys, ayan o. Sobrang sarap nito. Mm. Mahirap lang talaga siya kunin. Kaya kailangan pupukpukin mo talaga ito ng martilyo. Ayan o. Mm. Mm. Kaya gusto mo kain? Alam mo ba yung pamangkin ko guys, taga Bicol siya pero hindi siya nakain ng ganito. Mm. Sarap. Wala na. Kailangan na kasi mama yung kalahati. Mm. Pero pwede pa ito ilaga guys.